Hi guys! Good morning sa lahat. Walang tulugan today muna. <clears throat> Nagpaayos kami ng driveway guys kasi nasira na. Kasi daming mag-ano dyan, mag-backing ba. Kaya pinaayos namin, kaya ito, nag-drill sila. Kailangan nilang, ewan ko anong ginagawa nila guys. Sa amin yan, sa driveway namin. Kailangan na pathway para papunta sa ano. Kailangan namin ipaayos bago mag-winter na.
Guys, ito na, ipapakita ko na sa inyo ang yung nag-ayos sa driveway. Ito na yung inayos nila kasi malaki kasing hole dito. Kaya ngayon, yan ang pinaayos namin kasi ito sana is private lang namin. Kaso, magdaming mag-drive dyan, papunta doon, tapos mag-backing dito. Kaya, ang daming parang swimming pool na dyan. Kaya ngayon, ito, pinaayos namin. Ito yung ginawa nila. Parang sa atin, asfalto. Asphalt daw. Ito yung ginagawa. Yon. Kasi doon kasi guys, ano yan. Yan. So yun ang drive papunta namin dito. Dead end na dyan. Sa amin lang to until. So ito, daling masira kasi maraming mag-drive pa talikod. Oh, syempre yung pang-backing ba. So yun ang nangyari. So pinaayos na namin. So yun, ito ang nangyari. Pero sa tingin ko, matanggal pa din ito. Nagbayad-bayad lang kami nito. Pero matanggal. Hindi kasi pwede na, ano, hindi ko alam. Hindi yata pwede na simintuhin. Mag-ask ka pa din ng permission kahit private ano mo, lugar. Iba dito guys. Kaya ito, yan. Pinaayos namin para hindi malaki ang ano, malaking parang swimming pool dyan. Nakasira ng sasakyan. Tapos yung mga halaman, yan na. Nagano na ang mga halaman. Malapit ng winter guys. Tingnan nyo ang ano, mga dahon. Naging green na siya. Anong green naman? Yellow-yellow na. Kasi autumn na.
Maglaglaga na sila, naglaglaga na. Kaya yun, mawawala na naman ang green na kulay. Ito guys, itong tanim na yan is magsteady yan. Magsteady yan na ganyan, na green siya kahit winter. Tsaka ito yung magandang church namin dito sa harapan. Hindi yan Catholic Church guys. Yun, graveyard yan. Pero yung ano na, yung maliit lang, parang yung inaano na sila ba? Yung tawag niyan eh? Yung sinusunog na. So dyan lang, maliit lang siya na ano. Maganda yan, lalo na sa gabi, yung mga lights dyan. At dyan guys, ano yan, road na yan, papunta sa town. Ito, yung wala na. May sign pa nga kaming nilagay dyan ay, na ano, para hindi sila pumasok. Pero talagang papasok sila. Dito sila mag-backing. Kaya nasira, mas lalong nasira ito. Pero hopefully magtagal pa ito guys, kasi mahal, mahal din ang bayad. Hopefully magtagal pa siya. Ito. Yun, mga halaman, nawawala na ang mga green. Yan, mag-change ano yan. Kasi malapit na. Maganda talaga ang spring dito, summer. Kasi maano ba. Tapos yun, ang isa sa pinaayos namin. Tapos, pakita ko lang guys, oh. Bunga ng ano, pears. Yun, tingnan nyo ang dahon ng pears guys. Ang ano, nawala na mga dahon, nag-start na. Tapos yan, para sa mga ibon lang yan guys. Kasi ano yan, ibang klase, hindi siya masarap. So yun, ipapakita ko naman. So yun, okay na. Dito, saka na lang daw ito. Kasi mahal ang bayad guys. Mahal. Ang pinaayos lang namin yung talagang malaki ang ano niya. Tapos ito din. Ito ang ano. Yun, pinaayos din yan. Para hindi parang swimming pool din. Yun guys. Tapos ito, saka na ito. Kasi okay pa naman yan. So ito yung driveway namin dito. Kapit at dyan, ito. Na ano na din. Ito, inayos din siya. Para sa drive, ano ba? Para pasok sa loob. So yun lang guys. Yun lang ang pinaayos namin. Yun ang pinakamaingay yung isang araw.
Dalawang araw silang nagtrabaho. So at least yun na, okay na siya. Wala nang holes dyan. Okay na. At saka doon. Yan. Okay guys. Tsaka ito, ang ganda tingnan, di ba? Ang ganda ang araw today guys. Ano siya? May araw siyang nagpapakita ang araw today. Pero ano pa din, hindi pa din masyadong maganda. Iba pa din. Paano na talaga. At saka yung kahoy na yan, ang ganda. Diba? Yan, ang ganda ng kahoy. Sa neighbors namin yan guys. Maganda ang kahoy. Gusto ko yan. Lalo na pag summer guys, ang ganda dyan. Yan. Okay guys, salamat sa panonood. Yun lang naman guys, ipapakita ko lang sa inyo para may pangmarites lang naman. Thank you so much po sa lahat. Thank you so much. Hanggang dito na lang po. Bye-bye po sa lahat. Ingat-ingat.